Ayan, say, Ran, hi to camera. Ran. Hi guys. Good morning. Maganda ang araw namin today. Mainit. Crown! <laughs> Crown, bye-bye. Bye-bye na, mami. Hi to camera. Crown. Crown! Ah. Bye-bye. Na, mami, alis na. Alis, mami. Good morning, guys! Ayan, maganda po ang panahon namin ngayon. Ayan, maliwanag. Tapos, sobrang init. Tapos mamaya, mamaya hanggang madaling araw, ayan, lalamig na naman. Okay, wala po kaming ulam ngayon for lunch. Kaya, naisipan ko po bumili ng tokwa with breading na naman. Favorite kasi namin yun o ng mga bata ang tokwa with breading. O, ang ganda ng aking background. Punong-puno ng mga pananim dito. Kala mo bukid na bukid talaga dito. So tara na guys, bibili tayo ng tokwa with breading. Pero syempre, pag lumabas dito, may face mask talaga. Kaya kukunin ko muna ang face mask. Guys, hanap tayo ng breading. Ilalagay dito sa tokwa na binili ko. Ayan, walang breading doon sa binilhan ko ng tokwa eh. Kaya hanap tayo ng breading sa ibang tindahan. Dito guys, breading ako mabibili sa tindahan ito. Ang breading, binili ko dito sa tindahan. Salamat. So, ayan na, uwi na po ako. Napakainit ang panahon. So guys, tara. Tapos mamalengke, okay, okay na. So, dito ko na namimili ng short, tsaka iba pa. Oh, one more guys, dyan din ako mamimili. Joke lang, tumitingin lang ako dito. Ayan pa, dati dyan ako bumibili. Pag dress. Masaya dito, may nagsiswimming. Ah. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. See you on the next vlog.